Ako talagang lagi na mag-upload sa YouTube kasi nawawala ang ating mga viewers at nawawala ang ating ang ating momentum. Ang likod namin. Oh. Nakalabas ngayon yung mga blue. Yan, nakalabas ngayon yung blue. Kasi yung blue ngayon ang <laughs>
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Yun, good morning mga kaurag. Dito pala tayo sa harapan natin ng bahay at napakalamig pa mga kaurag. Uh, oras ay alas siyete pa lang ng umaga. Naghatid tayo sa ating bunsong anak na URAGON. Nagtatrabaho din sa may downtown ng Airdrie. Ihatid natin tuwing umaga, hinahatid natin. Malamig na talaga mga kaurag. Um, ganda-ganda ng panahon. Tignan nyo mga kaurag, ganda ng paligid. Ah, malamig na. Yan. Itong puno na to, nauubos na ang dahon. <laughs> Yan, dilaw na dilaw na siya. Ayan, panahon na yan mga kaurag. Ang ganda-ganda ng panahon ngayon mga kaurag. Oo, alam mo. Nagbubro pala ako ng kape para tayo mag-aalmusal mga kaurag. <clears throat> Pakita ko sa inyo ito mga kaurag to. Ang dami ng mga apple. Pangalawang batch na to na binigay sa akin ng aking co-worker sa Pinkwood. Yan. Oh, masarap siya mga kaurag. Crab, para siyang crab apple pero masarap siya, matamis. Hindi siya maasim. Yan. Ang dami oh. Pangalawang batch na yan. Dito tayo sa likod, dito mga kaurag oh. Hmm. Talagang malamig na yung, yung ating lamesa. <laughs> Nag-aano na siya, nag-a-ice na siya. Talagang ano na, nagpaparamdam na si winter. <laughs> Lamig yan. Ayan ang bubong oh. Nag-a-ice-ice na. Oh. Kaya tayo eh, kailangan mag-ready, ready na. Dahil ayan na nga, parating na ang lamig at sayang na ang ating mga halaman na ito. Ayan, kasi matutuyo na yung mga yan pagkadating ng araw. Ang dami pa naman natin halaman dyan. Ang ating apple naman hindi naman nagbumunga. Palaki lang. Yan, strawberry natin, naubos na yung bunga. At ito naman late na. Late na ang ating sunflower. <laughs> Late na siyang namulaklak. Yan, ang ating sili. Kung kailan lumalamig, saka siya nag, ano, namumulaklak. Yung kalamansi, oh, yumabong na. Ay, kalamansi, kamatis. Oh.
Kung kailan lumalamig siya kasi yumabang. Parang yumabong. Ayan mga kaurag. Ayan. Ah, doon tayo sa garahe. Parang, parang tinuturo ko kayo. Doon tayo sa kanina. Doon tayo kanina sa harapan eh. Tapos ngayon dito na tayo sa garahe. <laughs> Ayan, di natin gaano nagagamit na yung ating, ating motor kasi ah, lagi na tayo nag <clears throat> hatid sundo kay Commander URAGON kaya wala. Kaya yung ating motor eh hindi na natin nagagamit. Bihira na, tapos pag minsan pag gagaya na itong Saturday na to, may pasok kami. Uh, kaya wala. <laughs> Pero pag uh, magandang panahon at uh, hindi naman uulan itong Saturday, hindi naman tayo maghahatid kasi madaling maaga tayong maghahatid. Kaya pwede natin gamitin yung motor. Kasi papasok tayo ng alas otso. O, uwi tayo ng alas kwatro. Kaya pwede natin siyang gamitin pag uh, hindi uulan mga kaurag. Ang likod namin. Oh. Nakalabas ngayon yung mga blue. Ayan, nakalabas ngayon yung blue. Kasi yung blue ngayon ang, yung, ang hahakutin ng Eldri Recycle. Ayan, ayan ang hahakutin nila. Mga laman niya mga kaurag eh, ayan. Yung mga pwede pa i-recycle na hindi siya basura. Ayan, ang lamig pa talaga mga kaurag. In-update ko lang kayo at uh, kailangan ko lang lagi talaga nag ako talagang lagi na mag-upload sa YouTube kasi nawawala ang ating mga viewers at nawawala ang ating ang ating momentum. Tigil na naman. Madami pa naman sana tayo to. At ang mga atin nagko-comment sa atin eh nawawala na. Ngayon bumabalik-balik naman mga kaurag. Kaya salamat pala sa mga nagko-comment ulit at sa mga nag-review ulit ng ating YouTube, YouTube channel. Ah, ngayon ay tayo naman ang ano, tayo naman ang maghahatid dun sa estudyante na ang pasok niya ay alauna. Uh, at hahatid natin siya. Diretso hatid na rin kay kay Commander URAGON. Uh, alauna naman ang ang, ang time ng estudyante alauna. Pero alas tayo dito alas dose kasi hatid natin siya dun sa school. Tapos eh, yung isa naman eh, si Commander URAGON naman eh, diretso hatid din natin sa trabaho. Tapos diretso pasok na tayo. Yan ang ating ano, ano ngayon, ang ating schedule. <laughs> Kaya busy-busy na lagi tayo. <laughs> Nadagdagan ng ating schedule dahil sa mga estudyanteng dumating din sa atin na hindi naman natin dapat pabayaan at gagabayan natin sila at tutulungan hanggang sa makatapos.
Hanggang sa makakuha sila ng trabaho at ma-P R sila. Mga kaurag, nakakalungkot naman isipin na talagang uh, hindi na natin magagamit itong ulit itong ating mga bike na yan at motor dahil yun nga, nalalapit na ang uh, pagdating ni winter, magpo-fall na. Tapos yan, lalamig niyan talaga. Ito nga, ang panahon nga. Ayun mga kaurag, hanggang dito na lang ang ating ating video. At maraming maraming salamat sa mga subscriber ko na hindi bumibitaw. Patuloy pa rin kayo nandyan. At uh, lagi tayong pagpalain ng Panginoon. Oh, ayan. Kung nakikita niyo yung, yung aking hininga, uh, tandayan talagang malamig na. <laughs> Kunti pa lang mga kaurag yung lamig, yung, yung usok sa bibig ko, kunti pa lang. <laughs> Kaya magtatakip ng ilong ko. <laughs> Hindi naman masyado mabaho yan. Mas hindi masyado. <laughs> Okay, hanggang dito na lang tayo. Ito yung lingkod, Uragon. Huwag niyo akong bibitawan. Maraming maraming salamat po. Diyos mabalos.